Baki, laro tayo.
Teka lang, ano laro yan?
Hanapin mo ang madaming pera pag mo na nakita sa'yo na yon.
Ba, ayos. Ah, sige, may manok dun oh. Tingnan mo.
Ah, saan? Saan?
Ay, wala na, bumaba na. Game na ba?
Opo.
O sige, pipili na ako ah. Ito sa akin.
Ito sa akin.
Okay, sabay tayo mag-open na. 1, 2, 3, go. Uy! Jackpot ako, may 50 ako, 20 lang yun.
Wow! 100 pesos! 300 lang! Wow!
Hindi ko yun ah. Bakit naman?
Bleh! Kuya Baki, patulong ko nun.
Sige, mamaya.
A few moments later.
Eh!
Ay, sorry, tutulungan nga pala kita.
Wag na!
Ano?
Buhat-buhat ko na eh. Tutulong ka pa. Ano ba yan? Bayad nga ni!
Oh. Oh. Ayos ko. Oh, ito, pambul lang ito po.
Kuya, meron ba kayo bari sa 1,000? Bibili ako kasi ng chichirya.
Naku, wala pa. Aga-aga pa eh.
O sige. Kuya, sayang ang dami ko nabili!
Ang dami.
Wala kang barya!
Hindi mo naman kasi sinabi marami kang bibilin.
Sa susunod magtanong ka. Anong?
Ala.
Kuya, bakit po pakiayos po na electric fan po? Kasi po tumutunog po.
Sige. Teka lang ah.
Opo. Hippopotamus scalp. Elephant scalp. Dinosaur scalp. Hippopotamus scalp. Kuya, bakit po? Pakibukas po.
Ikaw na, wala ka bang kamay? Kaya mo na yan.
Okay po.
Yvo, Yvo. Palagay naman ako nito sa may kusina. Oh.
Kusina?
Oo, palagay ako.
Ay ko nga, di ba may paa ka naman? Ikaw maglagay. Yeah.
<laughs> Bungal. <laughs>